Okay, di yan. Aba, eh, kayo eh.
Ay mga kumare ko'y, kami napapunta dito sa bahay ng aking kumare ko'y na isa ay napakasipag. Teka, interviewin natin ha.
Ano?
Ari, very familiar sa inyo.
Ano yan?
Ayan po, meron po siya pinagkakabalahang mga sundot-sundot. Kung ano yung mga sinundot-sundot, sundot na iyan. Inaalo kami ng inihaw na libre. Ay sa palagay nyo, itutubo, are, ay sa akin laang, ay nasan yung dugo mo? Yung dugo ay kulang sa akin lima.
Ayan na.
Arin pa ang are na, sino nanagot ng pedicure niyan? Saan parlor?
Sino ka?
Yan, pinarlor pa po yung mga paang yan. Kaya yan ay malinis yan. Oh, walang cutics, inalsa na. Yan. Oh, yan ha. Parinig kayo at kayo mag-ihaw.
Sabi wala ka kagabi dun sa ano?
Pag kayo kumain ng tatlo, pag kayo kumain ng tatlo, may libreng tatlo rin.
Ah.
Ha?
Bakit wala ka doon sa ano kagabi?
Sampo.
Alas onse kami doon.
Sampo.
Doon sa tulay.
Mita, sino kasama mo kagabi?
Bakit po, bakit po kayo ay mapera na?
Ete Emma.
Eh, kayo po ay nagaganyan pa. Hindi po ba kayo naiinitan sa inyong pag-iihaw?
Ah.
Eh kung ipinagbibilang mo na lang ng pera yung iginaganyan mo, ay di nasisihan pa ang iyong kamay.
Walang bibilangan. Ubus na.
Ari, putok-batok ang aabutin mo na rin, oh. Yan. Kami po ay magkakabarkada pero dahil kami sa sipag na rin. Pero are, masipag din. Kaya lang hindi naman ito mag-iihaw. Hello, Mare. Kita nyo, ang gaganda. <laughs> Ayan. Ay, nako.
Sino kumari sinasabi niyo?
Ayaw din na. Ang ganda po ng duster niya, no? Oh. Yayamanin.
Ay!
Kami nasa tabing karsada, kaya pagka kami hindi umipod, ang puwit namin na nag-iisa ay mauukab. Wala namang ipapalit. Ari nga, oh, may nag-aalok sa amin ng dugo. Ayan, oh. Abay, nagre-red horse ay kainitan. Diyos ko po. Rude. Nagre-red horse.
Kaya?
Ayan, ay siya, sige. At mamaya po, ay ari nasa upload na.